Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ito yung video, mga Q, na kung saan nahulog si Elias J. TV, mga Q, sa stage. Ayan, na naging rason kaya po siya nakakaranas ngayon, mga Q, ng injury sa kanyang paa, mga Q. Guys, ito panoorin niyo muna.
Aray ko! Natakin ko ko! Aray ko! Okay na mo diha. Kaya ako medyo ipit ng gamay. Okay na kuya, okay na kuya, okay na. Okay na mo diha tanan. Natakin ko ko trio. Aray ko. Yes, man. Yes, salamat sa
So yun guys, yun po yung pagkahulog ni Elias J. TV kagabi, mga Q, sa Ormoc Leyte, mga Q. Ayan, nasobrahan po sa hyper yung idol <laughs> natin. Guys, sana sa susunod wag na po siyang tumalon-talon kasi napakadelikado talaga, mga Q, yung pagtalon-talon na yan, mga Q. Katulad ng ginagawa ni Elias J. TV. Okay lang sana, mga Q, kung yung stage palagi ay katulad dun sa ibang stage na napupunta nila, mga Q, nagawa lang po siya sa plywood. Eh, dito kasi guys, simentado po at medyo madulas po yung kanilang stage. Kaya pagtalon po niya guys, nagkamali po ng nilandingan yung kanyang paa, mga Q. Nag-slope po, kaya naging dahilan kaya po siya nahulog, mga Q. At naging dahilan kaya po siya ngayon nagkakaroon ng injury. So sana guys, sa susunod sa idol nating uhay ay i-minimize niya na yung mga patalon-talon. Ayan. O kung pwede talaga, wag nang tumalon kasi napakadelikado talaga, mga Q, yung mga patalon-talon. Maraming pwedeng mangyari katulad niyan, mga Q. Ayan, nahulog po siya, ang masaklap, nagka-injury pa po siya, mga Q. Grabe. Yung injury niya ngayon, mga Q, ay medyo matagal-tagal pa yan gumaling, mga Q. Siguro tatakbo yan ng mga ilang araw, mga Q. Kasi nakita ko kanina, mga Q, namaga ho talaga. Ayan, oh. Namaga po yung kanyang paa, guys. Dito, ininda niya na ng husto, mga Q. Halos hindi na po siya makalakad. Doon pa lang, mga Q, kanina sa unang video natin, nung nahulog po siya, mga Q, makikita na talaga natin, mga Q, na nasaktan po siya. Yan din sa bandang dulo guys, paika-ika po siya.
Ayan, naramdaman niya na na masakit na yung kanyang paa. Hanggang ito na po, nung after na ng gig, ay wala na talaga, mga Q, nakabandage na po yung kanyang paa at inaalalayan na lang po siya ng kanyang mga bodyguard. Pero mga Q, marami pa rin nagpa-picture sa kanya dito po after gig, mga Q, at game na game pa rin po siya, guys. Kaso nakikita natin na medyo masakit na po talaga yung kanyang paa. Yan, nararamdaman natin sa mukha ni Ohahay Elias J. TV, mga Q, yung sakit ng kanyang paa. Ayan o, dito, mga Q, hindi pa natin makikita na maga masyado. Pero kanina, mga Q, sa mga video, sa picture kaninang umaga, mga Q, nakita natin na malaki na po yung kanyang paa. Ayan. Siguro, mga Q, ginamot naman at mga bandang hapon, mga Q, medyo nagliit-liit na rin yung kanyang paa, <laughs> guys. Lumiit-liit na rin yung pagmamaga, mga Q. Dahil ngayong gabi, mga Q, yan, nakaschedule po silang tumugtog sa Hinunangan, Southern Leyte, guys. Pero syempre, guys, dahil meron po siyang injury, hindi talaga siya 100% okay, mga Q. Yan, makakapag-perform po siya pero hindi siya ganun ka-hyper katulad kagabi, guys, na <laughs> may pang patalon-talon. Kasi ano yung maga yung paa, maga yung paa, guys, mahirap talaga yan. Mahirap pilitin yan, mga Q. Napakasakit niyan, mga Q, kasi naranasan ko na rin yan, guys. Yan, pwedeng pilitin pero wala talaga, susurrender talaga yung paa mo kasi nga merong na-damage na ugat at the same time maga pa yung paa. So yun lang, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Yun lang. Sana sa susunod, minimize na yung pagtalon o kung pwede, wag na talagang tumalon-talon kasi napakadelikado. So yun lang, guys, pag-pray natin na mabilis na makarecover si Elias J. TV, mga Q, kasi marami pa silang gig, guys, na pupuntahan. Ayan, so yung sinasabi ko, guys, na ipag-pray talaga natin na walang mangyaring hindi masama, hindi maganda sa kanila, mga Q. Palagi ko po yung sinasabi sa mga video natin na ipag-pray natin sila na maging safe lang sila palagi kasi marami pa silang taong pasasayahin at lugar na pupuntahan. So yun lang, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo. Thank you po for watching, mga Q.